So what's up mga ka-agri? So ayun, restock na naman po tayo ng ating mga feed sa ating mga manok. So since po yung aming project po na one hundred heads na layers ni Bilas at ni Sister-in-law ay going four months na po. Yun, magbabago na po kami ng patuka sa kanila. So ang ibibigay na po namin is Integra three thousand. So ang kagandahan po nitong Integra ng ginagamit natin ay merong uh, immune booster, then probiotics, at organic selenium. So ito po yung hinahalo namin. Nag-transition na po kami. So paubos na rin po yung ating Integra two thousand. So ayan po. Then sa atin naman po mga sisiw, ito yung mga day old natin, mga bagong hatch. So bumili na rin po ako ng ang ating chick booster na Integra one thousand. Then itong sa baba po, ito naman yung uh, Integra four thousand na may halong crack corn. So ayan po yung ginagamit natin na feeds dito sa ating mga manukan. So trusted ko po ito for uh, tatlong taon na, for three years po sa pag simula nung nagmamanok po ako, nagmanok, ito na po yung ginagamit ko ang mga produkto ng B M E G, yung B M E G Integra sa aking pagmamanukan. So yun po. At ayun mga ka-agriman, naririnig ako nagsasabi na ang pag-alaga ng manok at ang farming ay nakakapagpababa ng pagkatao ng isang tao. Ano ba ang opinion niyo dyan mga ka-agri? Comment nyo naman sa baba. Ako naman ang opinion ko, hindi po nakakapagpababa ng pagkatao ang farming. At ang farming po ay isang marangal na pinagkukunan or pamumuhay ng isang tao. And proud ako na ako po ay pinalaki ng isang magsasaka or ng farmer. My father is a farmer. My mother was was a vegetable vendor. So ayun. At nakatapos naman kaming lahat dahil sa pagsisikap nila. Dahil po sa farming, disclaimer lang po, hindi po ako nagyayabang. Ito ay sasabihin ko lamang po para maka-inspired sa iba. Hindi po maka-inspired na mag-vlog, mag-alaga ng manok. Ang point ko po is, kung ano yung passion nyo, kung ano yung gusto nyo ginagawa, kung saan kayo natutuwang sa mga ginagawa nyo, yun po ang gawin nyo. Ngayon, kung ang pag-alaga ng manok ay nakakapagpababa ng pagkatao, bakit po ako ay na-acknowledge ng isang malaking produkto ng mga vitamina at minerals, mga pamurga ng mga manok na Battlecock? At dahil po dun sa naging content creator ako ng Battlecock, marami pong, marami pa akong nakilala, maraming nagtatanong sa akin, maraming nagtatanong, nagpapatulong kung paano po gamit, gamutin ang manok kapag po nagkakasakit. So doon pa lang po, panalo na ako dahil sabi ko, In a way na ginagawa ko yung passion ko sa pag-alaga ng manok, sa farming, na-acknowledge ako at, at ginawa pa akong content creator at pinapadala po tayo ng produkto ng uh, Battlecock Livestock Family at syempre ni Ma'am Sheila. Yan po yung nakikita ninyo dito sa likod ko. So ayun, dun pa lang po, hindi, sinasabi ko na sa inyo na hindi po nakakapagpababa ng pagkatao ang pag-aalaga ng manok. But instead, gamitin po natin yung ating passion para po makilala tayo. Pag pagpatuloy lang po tayo, huwag tayong mawawala ng pag-asa na soon, makukuha natin ang tagumpay at ang blessing na hinihingi natin. At syempre, samahan po natin ito ng dasal. At ayun mga ka-agri, isipin na lang po natin paano kung walang mga farmers. Ano kaya ang kakainin natin araw-araw? Ano kaya yung kakainin natin bigas, mga gulay, mga karne? Siyempre maging yung itlog. Paano kung walang farmer or wala na pong nag-aalaga ng manok? Eh di wala na tayong kakainin. At, at isa pong, isa pa pong point ko dyan, kami pong mga nag-aalaga ng manok, hindi naman po kami humihingi sa inyo ng pambili namin ng vitamins, ng pamurga, ng mga antibiotics, at syempre ng feeds na pinapakain sa amin, sa aming mga manok. At hindi kami na humingi sa inyo ng pambayad sa nag-aalaga. Kaya po, paano yung masasabi na ang pag-aalaga ng manok ay nakakapagpababa ng pagkatao ng nagmamanok or nagpo-farming ng manok or nagpo-poultry lamang? So, ayun po. In the end, so, good vibes lang po tayo, spread love. So, ayun, gusto ko po magpasalamat ulit sa uh, syempre PharmaVet Livestock Product Family at syempre sa Battlecock Livestock Product Family at syempre kay Ma'am Sheila sa pagbigay po sa atin ng oportunidad at sa pagbibigay po ng mga produkto na pinapadala sa atin buwan-buwan. So, yun po, maraming salamat and happy farming!